Good morning, good afternoon, good evening around the world. Ayun, lumayas na si Apam. Kasi may pupuntahan sa magpagawa ng film ng dalaga ko. Ayan guys, umuulan dito. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys, umuulan at tayo ay nag-stop dito sa Korean shop. Ayan guys, nandito ako sa Korean shop. At tayo bibili ng maluluto natin. Ano ba ang maluluto natin ngayon? Tayo ay bibili ng maluluto. Ayan guys, ang binili natin. At saka itong ano, yung dalaga ko ba? Gusto niya itong kimchi. At saka itong kway teow. At saka paborito ni Apam. Ayan guys. At saka ito sa akin, oh. Ayan, oh. Maghanap tayo ng mabibili natin dito. Ayan. Ang mahal lang ang mabili dito, guys. Ano kaya? Meron pang paa ng manok, oh. Ayun, ayun. Ano bang magandang bibilhin? Ayan, sinong may gusto ng pandan cake? Ano ba yan? Rainbow Swiss roll. Ang mahal naman yung ano nila, oh, yung hopya. Yung hopya nila ay, oh, roast pork pala yan. Ayan, so ayan ay yung mango. Ah, mango fluffy. 299, so about 210. 210 siya. Ala, ang mahal yung muffins nila, oh. 699. So about 70. Ay, mahal nga siya. 140, 140, 280, 350. 350 ito, day. Ito guys, oh. Ayan. So, 350 daw yan. So, isa same yung ube. Ito naman, ang maliit, oh. Maliit lang yan, oh. Tignan mo. 599. Grabe ang pagkain dito, guys. Akala nyo. Ayan.
Ano ba ang bibilhin natin dito? Maraming mabibili dito, guys, kasi ano to? Coriander. Korean pala. Korean store. Thank you for watching. Like and share. Ayan. Ay, ito pala ang gusto ko. Bye.